Nakilala na ang babaeng nasawi sa salpukan ng jeep at tren ng PNR kahapon. Ang pamilya na nasawi, desidido raw na papanagutin ang driver ng jeep. Nasa gitna ng aksyon si Patricia Mangune.
Napahagulgol na lang ang pamilya ng 57 anyos na si Bernardita Matias. Patay si Matias matapos salpukin ng tren ng PNR ang sinasakyan niyang jeep sa kanto ng Pedro Gil at Quirino Avenue. Nadala pa sa ospital si Matias pero pumanaw rin.
Kasi maga tapos ano, gabi pas maga wala pa.
First time nangyari?
Oo, first time. Kaya yung worry, yung kaba ba, yung kutob tsaka yung pag-aalala nandun.
Mhm.
Sana hindi na lang kita pinayagang umalis. Kung sana may signs lang po na maaksidente siya.
Base sa investigasyon, pinilit ng driver ng jeep na makatawid sa riles pero na-traffic sila sa gitna kaya inabante niya ang jeep hanggang masalpok ang sinundang truck. Kaso nahagip pa rin ng tren ang likuran ng jeep.
Ang jeep po ay nag-overtake sa barrier ng warning barrier ng PNR. So, nakababa na po. Nag-overtake po siya sa unang kotse na nasa unahan. So, nagkataon nung nahagip si likod, nandun si ma'am. Si ma'am ang tumalsik papalabas.
Anim na iba pang pasahero ang sugatan. Si Matias naman, nahirapan pang makilala noong una dahil wala itong bag o ID na posible umanong ninakaw pa. Nakilala lang ito ng kanyang katrabaho, isang utility worker si Matias sa isang public school sa Bambang sa Maynila. Ang pamilya ng biktima, desididong panagutin ang driver ng jeep.
Sana sir nag-isip kayo. Hindi sa pag-aano, kung balak niyo na po magpakamatay, sana kayo na lang.
Hindi na nandamay.
Hindi na po kayo nandamay ng tao.
Ako sana magmamakaawa sana ako kasi marami akong anak, 5 yung anak ko, tapos manganganak ngayon yung asawa ko itong buwan na 'to. Sana patawarin niyo naman ako.
Nakikipag-ugnayan na ang operator ng jeep sa pamilya ng biktima para makapagbigay ng tulong pinansyal. Pero nahaharap pa rin ang driver sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and multiple physical injuries. Umaaksyon, Patricia Mangune, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.